Hello po, good morning, Merry Christmas to all. Ayan. So kami po ay maghahanap ngayon ng barber shop dahil papagupitan ko yung anak kong lalaki at ako din magpapatrim po ng buhok. Tinatawagan ko po lahat ng mga babae naniniwala sa pampaswerte na bago po magbagong taon ay magpatrim po kayo ng buhok kasi isa yon, tinatapyas po lahat ng mga stress, ng mga nakaraang mga bad moments, bad memories, pangtapyas din yan ng malas. So lahat ng negatibo na nakakapit, stress direct to our ulo or sa ating utak, yan po ay i-aalis na natin sa ating buhay. That's why bawal na bawal po magpagupit ng buhok ang mga babae kung ito po ay after New Year. So bawal na bawal niyong gawin ang magpagupit ng buhok pagkatapos ng New Year. So ang pinakaswerte na mag-attract ng swerte sa buhay ng tao, magpa-trim po, kahit trim lang. Kung ayaw niyo magpagupit, magpa-aslas o whatsoever, basta magpa-trim. So pupunta ako ngayon, maghanap ako ng barbershop kasi 5 days na lang, New Year na. So maghanap ako ng kahit trim lang, ganito lang, kunin lang yung mga split ends, basta may mawala lang sa buhok mo, pagupitan mo kahit konti lang. So yan po ay swerte tips, Diwata swerte tips para po sa pagsapit ng bagong taon, year 2024. Magpagupit po lahat ng babae at lalaki para swerte po ang dating sa inyong buhay at bawal na bawal po maggupit ng buhok pag after po ng New Year. See you!
Yeah. Uh-huh. So seductive. I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
I'll take you to the candy shop.
Yeah.
One more taste of what I got.
Uh-huh.
I'll have you spending all you got.
Come on.
Keep going till you hit the spot. Whoa.
You can have it your way. How do you want it? You gon' back that thing up or should I push up on it? Temperature rising, okay, let's go to the next level. Dance floor jam packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. If you be a, I'll be a in the hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, it's whatever you into. Got the magic stick, I'm the love doctor. How your friends teasing you about how I sprung, I got you. Wanna show me you can work it, baby? No problem, get on top, then get to bounce around like a low rider. I'm a seasoned vet.